Good morning! Magandang umaga po. Kasi habang ginagawa ko tong video na to ay umaga. Pero kung napapanood nyo naman ito ng hapon, magandang hapon po. At kung gabi naman ay magandang gabi. Okay? So, meron na lang tayong tatlong zodiac sign. Tingnan natin kung sino ang gagawa natin ng reading today. Ito, lumapit sa akin. Ayan. Si Taurus. Okay? So, Taurus tayo today. Ayan. Hello, my dear Taurus. Kumusta po kayo? Tabi muna natin. Isama natin dun sa mga natapos na. Parang gagamba lang, di ba? Diyan ko siya nilalagay kasi para hindi siya pakalat-kalat. Tapos, pag gagamitin ulit, alam ko kung nasaan siya. So, dito ko na lang nilagay sa bakanteng lalagyanan ng posporo. Okay. So, kung mapapansin ninyo, my dear, ano na yung mga cards natin. Separated na sila. Divorce, divorce na sila, oh. And may nakasulat sa taas na Major Arcana, Sword, Cups, Pentacles, and then Wands. Para, that is my way of trying to organize. Kasi may ugali ako minsan na pag kinuha ko, di ko alam kung saan ko ilalagay. Ayan. At saka, alam mo na, makakalimutin na rin para alam ko kung nasaan. Ito ay Wands, ito ay Pentacles, ito ay Cups, ito ay Sword, ito ay Major Arcana. Okay? So, ang gagawin natin today is reading mo para sa yung first 15 days of July. Kuha muna tayo ng Major Arcana para sa'yo, Taurus. Tingnan natin, what is your message para sa first 15 days of July, Taurus? Ito, oh. Hindi na ako maghihintay ng jumping card kasi matagal. So, tingnan natin. Nagkalat yung mga tissue. <laughs> Okay. Ayan. Judgment. Okay. So, para sa Major Arcana mo, we have the Judgment card. So, sinasabi dito na, ang nakukuha ko is parang you will overcome yung isang situation. Yun ang sinasabi ng Judgment dito na malapit na, just don't give up. Parang you're getting there. Yun ang nakukuha ko dito. So, tingnan natin, my dear. And at the same time, I'm also getting yung message or energy na parang may mga bagay na mangyayari at hindi mo siya mapipigilan. Parang ganon, okay? Pero it's also giving you an energy, it is releasing an energy, naglalabas siya ng energy na connected sa energy ng pag-asa. Kumbaga parang itong mga patay na to dito, 'di ba? Ayan o, nare-resonate, nare-resurrect, yung bumabangon sila, tama ba ako? <laughs> Resurrected from the dead, okay? Yun ang nangyayari dito sa judgment, oh. So parang sinasabi na ma-overcome mo rin yan. Pero yung isang energy na nasasagap ko is may mga bagay na parang mangyayari talaga siya. Maski sa ayaw at sa gusto mo mangyayari at mangyayari talaga siya. Okay? So tingnan natin. Punta tayo sa sword. Sa mga hindi nakakaalam sa mga zodiac sign, ang sword is representation ng air sign, which is Gemini, Libra, and Aquarius. Mas manipis to. Ayan, kung makikita mo, parang ilang piraso lang talaga siya compare dito sa Major Arcana. Ayan. So, tingnan natin Taurus. Okay, eto. The Page of Sword. Okay, meron kang page. So, ang nakukuha ko sa page is pag-aralan mo. This is the time to master kung ano man yan, kung may kinalaman man yan sa work mo, sa skills mo. This is the time na talagang magsaliksik ka pa. Talagang pag-aralan mo pa yan. This is also energy of stalk, like parang stalking, parang ganon. Ayoko naman sabihin na parang may nag-i-stalk sa'yo, pero posible na, yun lang kasi nakukuha ko eh. Mamaya, pag nakuha ko yung ibang mga cards, tingnan natin kung meron nag-i-stalk sa'yo or meron nagmamanman sa'yo or something. Kasi minsan nagre-release din tong card na to ng ganon. To the point na hindi mo naman to energy, may posibilidad na may ganon na somebody's watching you, somebody's looking over you. Hindi man masyadong clear dito kung sino. At hindi ba rin ako masyadong sure kung meron nga ba. Pero just in case may ganon, dalawa lang naman yan eh. Posibleng spirit guide or tao sa physical world, okay? So, pero ang nakukuha ko dito, dito lang muna tayo sa energy ng Page of Sword, is more on parang this is the time para mag-aral ka, palawakin mo yung iyong kaalaman sa mga bagay-bagay para hindi ka nalilito. Okay? Hindi ka nalilito, hindi ka naloloko, hindi ka nalilinlang. Okay? This is the time para i-improve kung ano pa yung mga bagay na nalalaman mo. Kung meron kang mga bagay na parang naku-curious ka, paano nga ba ginagawa tong ganito? Paano mag-research ka, my dear. Mas ano nga ngayon eh, mas convenient na ngayon mag-research kasi nasa cellphone na lang natin, sa search mo na lang and malalaman mo compare nung mga sinaunang panahon na kinakailangan mo pang magbasa ng encyclopedia or something. Wala namang masama doon. Pero parang sinasabi na, parang ang nakukuha ko is wala kang reason para katamaran tong pag-aaral. Parang gano'n ang nakukuha ko kasi everything is accessible, okay? So parang this is the time na parang siguro yung sinasabi dito, my dear, na hindi mo maiiwasan na pag-aralan yung isang bagay. Yung parang gano'n. Sige, parang <laughs> gano'n na lang, okay?
So, let's go tayo sa cups. Sa mga hindi nakakaalam, ang cups naman is representation ng water sign. Okay? So, connected yan sa energy ng emotion. Ito namang sword is connected sa energy ng iyong isipan. Okay. Ayan. So, tingnan natin ang iyong emotion. Tingnan natin ano nangyayari sa iyong water area. Tingnan natin. Okay, eto. The Three of Cups. Okay, celebration, success. Okay, celebration and success. Okay. So, sure, parang meron mangyayari, my dear, na something na isi-celebrate. Okay? Something na isi-celebrate. Posible din yung nire-release din ng heart mo as of this moment is gusto mong maging successful, gusto mong ma-overcome kung ano man yung pinagdadaanan mo as of this moment. Which is sinasabi naman dito ng judgment na yes, ma-overcome mo siya, mangyayari yung gusto mong mangyari, pero may kinakailangan ka ditong gawin. Ayan. Okay, so tingnan natin ha. Tingnan natin. Next, Pentacles. Area mo to, Taurus. Ang mga Pentacles is area ng Taurus, Virgo, and Capricorn. Tingnan natin. Okay, eto daw. The Five of Pentacles. Okay. So, medyo siguro nakakaranas ka ng problema ngayon sa usapin ng pinansyal or parang hindi sapat yung usapin ng pinansyal. Pero based naman sa card natin, ma-overcome mo naman siya. Actually, dalawang card ang nagsasabi dito na ma-overcome mo if just in case meron kang problema sa usapin ng pinansyal. Okay? Dito, my dear, learn. Learn talaga eh. So, posibleng learn how to master kung ano man yung trabaho mo. Learn how to love kung ano man yung trabaho mo. Kasi, kailangan mo ng pera. You need money. So, kinakailangan mo talagang mahalin. Kung hindi mo mahal yung trabaho mo ngayon, matuto ka na mahalin mo yung trabaho mo, i-accept mo yung work mo kasi diyan ka kumikita, diyan ka nagkakaroon ng pera. Learn how to be passionate sa job mo. And everything will be okay. Everything will be fine. Sa mas malalim pa na aspeto ng sword, kasi dito tayo medyo parang nagkaroon ng konting push or ng bigat sa sword, learn how to control yung mga iniisip mo. Kasi minsan, kaya sumisemplang yung mga bagay-bagay nang dahil sa mga iniisip mo din. So, nabanggit ko kanina, para hindi ka ma-manipulate, para hindi ka maano ng kung sino man dyan, dapat alam mo kung ano yung nangyayari sa buhay mo, nangyayari sa paligid mo, para hindi ka ma-deceive or hindi ka malinlang. Okay, yun ang nakukuha ko. So, let's go tayo, my dear, sa area ng Wands. Pero so far, dito sa Pentacles, baka nakakaranas ka nga ngayon ng problema sa usapin ng pinansyal. Pero hindi yan magtatagal, my dear. Okay?
Aha. Posibleng mga 4 months lang to 5 months lang yan. Okay? Mga ganon. Tingnan natin. Napunta tayo sa 1. Sa mga hindi nakakaalam, ang ones is area ng mga fire. Okay? So, ang mga fire sa zodiac sign is si Aries, Leo, and Sagittarius. Okay? So, tingnan natin. Connected to sa area ng action. Ito daw. The Four of Wands. Very good. Okay? Posibleng 4 months lang to, my dear. Okay? 4 months ma-overcome mo na to. So, stay strong, my dear. Tibayan mo ang loob mo. Okay? Ayan. You will get this success. So, kung today is July, July, August, September, October. Mga ganyan. Or sabihin natin, hanggang November. Okay? So, just in case, my dear, meron kang pinagdadaanan ngayon, especially sa usapin ng pinansyal, just stay strong. Marami tayong learn. Actually, yung lahat na, pag kung lumabas dito, my dear, lahat ng page, sasabihin ko na learn something sa mind, learn something sa emotion, learn something sa pera, learn something sa one. Kaso ang page mo kasi nandito lang. Nandito lang sa side na to, which is Page of Sword. So, learn yung mga iniisip mo, my dear, sa mga araw na to, siguraduhin mo na hindi yan negative, hindi yan makakasira sa buhay mo. Kasi minsan talaga, tayo lang din talagang sumisira. Kasi parang sumisira sa, alam mo yun, sumisira sa buhay natin. Kasi nag-iisip tayo ng negative or hinahayaan natin na i-manipulate ng ibang tao yung ating isip. Okay, dito ka nagkaroon ng sablay eh. At saka dito. Kasi ito, good to. This one is good, this one is good, and this one is also good. Ito, binibigyan ka dito ng hope. Nabanggit ko dito, my dear, na may mga bagay na mangyayari na hindi mo talaga maiiwasan, parang ganon. Pero hindi ko siya nakukuha as a bad kasi nang dahil dito sa dalawang to. Ibig sabihin parang kung siyempre kung iniisip mo talaga na parang hindi na ako makakaalis dito, makukulong na ako, ganon, di ko na, parang something, mangyayari siya. Kasi I do believe, my dear Taurus, na tayo ang nagko-compose ng future natin, okay? So, if you are actually telling kay judgment na, ay, magiging successful ako, which is sinasabi nitong dalawang card na to, the Four of Wands and the Three of Cups, which is dalawa to may kinalaman sa success and celebration. Pag sinabi mo sa sarili mo na ma-overcome ko to, magiging okay din ang lahat, mangyayari siya. Kasi parang pakiramdam ko, kung ano yung dinadasal mo kay Angel Gabriel, kasi si Angel Gabriel yan, yun ang pakikinggan niya. Okay? Yun ang pakikinggan niya, yun ang mangyayari. So, sa mga araw na to, July 1 to July 15, first 15 days of July, you need to be very, very careful sa mga iniisip mo. Okay? Sa mga nilalagay mo sa isip mo. And at the same time, nakukuha ko dito na learn how to love your job, learn how to be passionate with your job, and Huwag kang mag-entertain ng mga negative kasi hindi natin maiiwasan yan na meron mga energy sa paligid natin. Hindi lang yung typical na baka sinabi, baka ang pagkakaintindi mo dito is more on parang paligid. Baka inisip mo tao, ay hindi naman ako lumalabas, hindi naman ako nakikipagsalamuha or something. Social media. Okay? When you scroll social media, be careful ka kasi may mga manipulation sa social media na pwedeng i-trick yung isip mo, iparamdam sa'yo na parang hopeless na. Okay? So be careful ka rin sa mga ganyan. Alam mo yan, my dear Taurus, you are a very smart zodiac sign and minsan lang talaga nadideceive ka or namamanipulate ka talaga ng mga energy sa paligid na ito. And nararamdaman ko rin dito yung pressure. Don't be pressure. Just try to live every day, my dear, na meron kang ginagawa na konektado dun sa problema mo, sa pentacles, and you will be okay. Just be passionate dun sa ginagawa mo kasi dun ka naman nare-recognize sa pagiging magaling sa mga bagay-bagay. Your hands is a gift of God. Your mind is a gift of God. Your creation is a gift of God. So use it, di ba? Gamitin mo talaga, my dear. And be passionate. Dati naman, hindi mo naman iniinda talaga yung pagod eh. Talagang ini-enjoy mo lang yung mga bagay-bagay. Pero lately, nakukuha ko na parang, di ba, medyo parang tumatagilid ka na talaga, okay? So, my dear Taurus, ito ang reading mo para sa yung first 15 days of July. Somehow, sana nakatulong to sa'yo at kung nagustuhan mo to, don't hesitate, wag na mag-alinlangan na mag-subscribe, wag na kalimutan na mag-subscribe kung napadaan ka lang, bago ka lang. Don't hesitate to subscribe. Paki-click, my dear, yung notification bell para ma-update ka every time na magpo-post ako ng bagong videos. At kung nagustuhan mo naman to, mag-leave ka ng thumbs up. Malaking tulong yan, my dear, sa ating channel. And pwede mo itong i-share kung sa tingin mo may mga nangangailangan pa nito na ibang tao out there because sharing is caring. And mag-comment ka sa baba kung meron ka mga saloobin kasi binabasa ko yan. And if I will be having a chance, magre-reply ako. Wag lang ang talaga akong ni YouTube ng spam. Kasi minsan nagwa-warning siya sa akin ng spam kasi paulit-ulit ako ng words na ginagamit like salamat, suporta, ganun. Nagwa-warning siya sa akin ng spam na wag daw ako mag-comment na mag-comment ng ganon or something. Pero wala naman ako iba maiko-comment kundi thank you, salamat, ganon. So, pero binabasa ko lahat ng mga comments, my dear. So, free to like, free to share, free to comment sa lahat ng ating mga videos. Once again, sa mga hindi pa po nakakakilala sa akin, my name is RJ, pero ang tawag sa akin ng lahat ay Apo J. Maraming maraming salamat po. And until next time, bye-bye. Thank you, my dear.